Sa dami naming kapihang napuntahan dito sa may Montalban, Rizal, para sa amin ni Maynard, ang nag-number one sa lasa at quality ng kape ay ang Jazz Coffee. Hindi nga pala ito yung unang beses na natry namin yung kape nila. Napuntahan na namin sila noon nung nagsisimula pa lang ako mag-ikot-ikot dito sa Montalban noong twenty twenty-two. At simula nga noon, sa dami ng kapihang napuntahan namin, nangibabaw talaga yung lasa ng coffee nila. Kaya kung hindi mo pa natitikman ang Jazz Coffee, puntahan mo na rin yung pwesto nila dito sa J P Rizal Avenue, Barangay Manggahan, Montalban, Rizal. Along highway lang yung pwesto nila kaya madali itong makita. Nasa may tapat lang sila ng Rural Bank at kung galing kang San Mateo, bago lang ito mag-H-Ville Hospital. Ito naman yung buong menu nila. Affordable lang yung mga presyo ng kape nila dito, pati sa presyo ng mga snacks nila. Tingnan nyo naman no, fifty to one hundred sixty pesos lang, may masarap na snacks ka na. Kung first time nyo palang itatry yung kape nila, ang marerecommend kong itry nyo yung mga nandito sa Signature Barista Blend. The best yung almond latte dito tsaka yung barista drink. Pag natikman nyo talaga yung kape nila, babalik-balikan nyo to, promise. Sa mga snacks nila, ito yung in-order namin nung nagpunta kami. Una, itong kanilang chicken pesto, calamari at potato wedges. one hundred pesos lang to pero ang dami ng serving. Ang sarap nito i-dip dito sa cheese. Mabigat din ito sa tiyan kasi tingnan nyo naman ang kapal ng slice ng patatas. Binabalutan pa to ng breadcrumbs at pipili kayo kung anong flavor ng powder yung ibubudbud dito. Sa amin yung napili namin is spicy cheese. Ang sarap nito, try nyo. Next naman, one hundred pesos lang din tong calamari. Marami na rin yung serving nito. At yung laman, ito yung itsura nung kinagatan ko. Maayos at malinis yung pagkakaluto nila dito sa calamari. Pero sa tingin ko, mas masarap to sa suka. Next na in-order namin, itong kanilang chicken pesto. Halos lahat nga na natikman namin dito, talaga marerecommend ko sa inyo. Malasa yung pagkakatimpla nila dito sa pasta. At marami na rin yung serving. Pesto talaga yung in-order ko kasi naghahanap ako ng iba namang timpla sa pasta. Medyo nakakasawa na kasi yung carbonara tsaka spaghetti. Kaya kung naghahanap ka rin ng ibang uri naman ng pasta, try mo na umorder sa kanila kasi maraming mga available dito, hindi lang pesto. Meron pa sila ditong Alfredo, chicken truffle, seafood aglio olio, Charlie Chan at Italian meatballs. Kadalasan sa mga pinupuntahan ko, kayo yung nagre-recommend. Pero ngayon, kami naman yung magre-recommend itong Jazz Coffee. Hindi to sponsored guys ha. Halos lahat naman ng pinupuntahan namin, kumakain lang talaga kami as regular customer. Binabayaran namin yung mga kinakain namin. Alam yan ng lahat na napupuntahan namin. Kaya guys, try nyo na rin tong nare-recommend namin sa inyo na Jazz Coffee. Promise, sulit talaga yung ibabayad nyo dito sa lasa ng kape nila. Baka kapag natikman nyo yung kape nila, maging suki na rin kayo dito. Kung hindi naman kayo makakapunta dito, meron silang delivery at mag-message lang kayo sa kanilang Facebook page. At ang store hours nila simula alas diyes ng umaga hanggang alas dos ng madaling araw. Marami pa nga pala akong i-share sa inyo ng mga sulit na kainan at kapihan dito sa may Montalban, Rizal. Kaya huwag niyong kalimutang i-follow ang aking mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat sa panonood. Bye!